Ayan guys, ibalik na natin yung mga hinugasan nating mga plato at yung tauban ng plato. Ayan guys. Ang pagtratrabaho guys, sa kahit saang bagay, pag, pag nasa isip mo talaga at nasa kondisyon ang paggagawa mo, ay matatapos at matatapos mo. Ayan. Sipag lang talaga guys. Ayan. Magagawa at magagawa natin. Kaninang umaga pa to, ngayon lang ano natapos. Kasi nagluto pa ako, kumain, saka ko hinugasan, pinatuyo ko pa ito guys. So ngayon, atin na ibabalik. <laughs> Ganun lang. Diba? Ganun lang ang buhay. <laughs> Wala ka pagod-pagod. Mapagod man, sa bandang huli ay masaya. Dahil ayan na, nagawa mo ta, natapos na ang ating mga gagawin. Diba? Kasi guys, kahit hindi ito nagagamit, yung mga plato, mga ano niya, kailangan talaga hugasan. Lalo na pag dito sa may kusina dahil yung, yung mga mantika, eh, malapit pa to sa lutuan. Yung mga singaw ng ano, kain. Kaya kailangan linisan natin. Ayan.
Ingat ang So, ayan. Natapos na rin ang aking assignment. So, ayan. So, ngayon, pwede na ako maghilay-hilay na. Natapos na din. <laughs> Yeah. Thank you! Tapos na ang aking pagsusuper nanay. Magmikos-mikos. Ayan. Naayos ko na, na-arrange ko na rin. Ayan. Magnilay-nilay na tayo. Bye! Don't forget to follow and share, comment. Bye! And God bless sa ating lahat.